Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ng buong kababaan na may pusong nagpapasalamat sa iyo. Dala ang aming mga awit ng papuri, O Diyos, aming Ama. Pupurihin ka namin habang kami ay nabubuhay. Purihin at sambahin ang iyong banal na pangalan, at huwag kalimutan ang iyong mga kabutihan at pagpapala. Patawarin mo ang lahat ng aming mga kasalanan at mga pagkukulang. Pinagaling mo lahat ng sakit namin. Iyong tinubos ang aming buhay mula sa pagkawasak. Pinuputungan mo kami ng pagmamahal at habag. Iyong binibigyang kasiyahan ang aming mga pangangailangan ng mabubuting bagay upang ang aming buhay ay hindi magkukulang. O Diyos, Ikaw ay maawain at mapagbiyaya, mabagal sa pagkagalit at puno ng awa. Pinatawad mo pa rin kami kahit paulit-ulit kaming nagkakasala. Hindi mo kami itinuring ayon sa nararapat sa aming mga kasalanan o pinarusahan ayon sa aming mga kasamaan. Sapagkat kung gaano kataas ang langit sa ibabaw ng lupa, gayon kalaki ang iyong awa sa mga nangatatakot sa iyo. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon malayong inalis mo sa amin ang aming mga pagsalangsang. Kung paanong ang ama ay nahahabag sa kanyang mga anak, gayon din ikaw ay nahahabag sa mga natatakot sa iyo. Sapagkat alam mo kung paano kami nabuo, kami ay nilikha mo ayon sa iyong larawan at wangis. Mula sa alikabok kami ay binigyan mo ng buhay at tinuring mong iyong mga anak. Ang aming mga araw ay parang damo, kami ay yumayabong tulad ng isang bulaklak sa parang. At pagsapit ng dapit hapon ay nalalanta, at ang kanyang kagandahan ay hindi na naaalaala pa. Ngunit ang iyong awa, O Panginoon, ay mula sa walang hanggan at magpasawalang hanggan. Kami ay nagagalak sa iyong walang hanggang pagmamahal. Kami ay nagpapahinga dito, batid na ang aming pagtitiwala sa iyo ay hindi matitinag. Ang mga bundok ay maaaring lumisan, at ang mga burol ay maaaring maalis. Ngunit ang iyong kagandahang loob ay hindi hihiwalay sa amin, ni ang iyong tipan ng kapayapaan ay maaalis.
Ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan ngayon, aming Ama, at panatilihin kaming ligtas sa lihim na lugar ng iyong presensya sa buong gabi. Pagpalain mo kami ng iyong magiliw na pag-ibig. Mahal na Diyos, salamat sa pagdinig mo sa aking panalangin at sa pagpapahintulot mo sa akin na madama ang iyong presensya. Tunay na kahanga-hangang maipikit ang aking mga mata at matutulog sa pagtitiwala na ibinibigay ng iyong pag-ibig at pagkalinga. At sa pag-asa na bukas ay pagpapalain mo kami ng isang magandang pagsikat ng araw, at pagkalooban mo kami ng isang araw na puno ng mga tagumpay, kaligayahan, at kagalingan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.